Kahit <laughs> parang ano, pag tumingin ako kahit saang sulok, alam mo yung memories, parang nakikita ko siya, ano, tapos di ko ma-imagine na wala na sa isang iglap.
Hindi pa rin matanggap ni Chris Minlayo ng San Isidro, Naga City na sa isang iglap ay wala na ang kanyang asawa na si Christian. Nakaburol na si Christian at ang kapatid nitong si Freddy Mar matapos aksidenteng mabagsakan ng puno ng akasya sa kahabaan ng National Highway sakop ng Barangay New Moriones, Ocampo, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Labis ang pagdadalamhati ni Nanay Maricor Binlayo matapos bawian ng buhay ng sabay ang kanyang dalawang anak. Kwento ng ina ng mga biktima, magkakasama pa sila ng agahan ng kanyang dalawang anak bago mangyari ang aksidente.
Nabigla po ako, atake pa nga ako sa puso eh. Biglang bumigat yung pakiramdam ko. Ano-ano mo po si Freddy Mar, si Christian? Ay ko, anak ko po yan. Nandito po ang dalawa sa ano, Ocampo. Sabi ko, ano si Diwa sa Ocampo? Nangalas ako. Tapos, ano po ngayon, sino po ngayon kasama mo dyan sa bahay niyo? Sabi ko, yung apo kong 7 years old. Sabi ko, bakit? Huwag kayong mabibigla, Nay. Yung anak mo na aksidente.
Nakita ko na siya sa ano, meron na nag-post na sa isang news sa Facebook na may nakita na ako nabasa na meron daw dalawang magkaangkas nga na ano sa motorsiklo na daganan or natumbahan. Pero hindi ako nag-expect na sila or ano kasi wala pa naman information or ano. Saka ang nasa isip ko noon, ano lang, parang yung injury lang na mga hindi malala or ano. Tapos mga bandang alauna, lagpas ganyan. Ano, may tumawag na kay mama, sa mama ng asawa ko na pulis nga na nag-inform na na-identify na nga nila na sila yung ano, pinapapunta na nga kami doon.
Inulila ng isa sa mga biktima ang apat nilang anak at hindi makakalimutan ng may bahay na si Chris ang kabaitan at pagiging responsable nito bilang isang padre di pamilya.
Alam niya naman na mahal na mahal namin siya. Kasi mabuting asawa siya, mabuting anak, mabuting kaibigan, mabuting ama. As in, madaming nagmamahal talaga sa kanya. Alam naman niya ng mga taong nakakakilala sa kanya. Kaya madaming nalulungkot sa pagkawala niya.
Andito ako ngayon sa Zone 5, Barangay San Isidro, Naga City, kung saan nakaburol na ang dalawang biktima matapos itong aksidenteng mabagsakan ng puno ng akasya sa Ocampo, Camarines Sur. Nagdadalamhati ang pamilya Binlayo sa pagkawala ng mahal nila sa buhay. Muli namang nanawagan ng pamilya ng biktima ng tulong para sa pagpapalibing sa kanilang dalawang anak.
Po, nananawagan po ako sa mga nais pong tumulong na Lalo na pong iniisip ko ngayon, para na lang sa mga anak ko, iniisip ko yung pag-aaral nila na kasi kung nabubuhay po ang asawa ko, talagang pupursigihin niyang makapagtapos ang mga anak niya. Ang gusto ko man lang sa mga anak ko is makapagtapos.
Nananawagan po kami na kung sinong may nung puso, natulungan kami sa mga gastusin po sa pagbayad ng ano, kabaong, at saka yung pambayad po sa lilibingan, sa simbahan, yun po. Humingi po kami ng tulong.
Eli Balbin, CSN.